Magandang araw po, si Doctor Willie Ong po to. Sa video na to, pag-uusapan natin ang tungkol sa cancer at paano iiwas sa cancer. Nakakatakot po talaga kasi itong cancer. Kadalasan, nakukwento ng pasyente isang araw, meron na lang sila makakapang bukol, meron sila mararamdaman, at pag pinatignan natin sa doktor, makikita na cancer pala. At dito na nag-umpisa yung pagsisisi at iniisip natin, paano sana tayo makakaiwas ng cancer dati. Pero kadalasan ay mahirap na to at minsan huli na ang lahat. So sa video na to, bibigyan ko kayo ng tips para makaiwas tayo sa cancer habang wala pa tayo nito. Saan ba nanggagaling ang cancer? Una-una, syempre, pwede rin tumamana sa magulang kung meron kayong lahi ng cancer. Pero merong mga bagay talagang nagko-cause ng cancer. Ang number one sa lahat talaga, ang pinakamasama talaga sa lahat ay paninigarilyo. Ang daming cancer ang nangyayari dahil sa sigarilyo. Lung cancer, sa lalamunan, cancer sa tiyan, kahit sa prostate. Halos lahat ng cancer connected sa paninigarilyo. Minsan ang paglanghap ng, ng sigarilyo masama na rin. Sobrang pag-inom ng alak, pwede rin mag-cause ng cancer. Pagkain, pag hindi tayo kumakain ng gulay, puro na lang karne, yan, pwede rin yan magdulot ng cancer. Ang hindi pag-exercise, ang overweight, sobrang katabaan, ay pwede rin mag-cause ng colon cancer. Okay. Ano po yung mga senyales ng cancer? Ito yung mga signs ng cancer. Unang-una, pwede ang pagdurugo. Malakas ang pagdurugo sa puwerta, pwede sa menses, kahit walang mens ay nagdudugo, kailangan natin pa-check yan. Ang nunal na lumalaki, bukol sa katawan, inuubo ng matagal, baka isang buwan ng inuubo, kailangan natin magpapa-x-ray, namamaos, hoarseness, pumapayat ng ten pounds pero hindi naman kayo nagda-diet, ah, hindi po magandang senyales yan. Merong masakit sa katawan. Lahat po to, mas maganda po ipa-check natin sa doktor para malaman natin at kung maaga kasing madidiscover yung sakit ay mad- madaling gamutin. Kahit cancer, kung maaga natin madidetect tulad ng bukol sa suso, kung maaga natin malalaman yung breast mass o breast cancer, pag tinanggal natin yung bukol, ay maliligtas na natin yung buhay ng pasyente. Kaya huwag po tayong magpapabagal-bagal, pinakamaganda magpa-check up ng maaga. Itong mga pagkain na napatunayan na nagdudulot ng cancer, ang ilan dito. Number one po, yung mga sunog na pagkain. Basta burnt foods, talagang cancer-causing po yan. Uh, wala pong pagtatalo dyan. So, iwas sa mga sunog na pagkain. Number two, nagsabi yung World Health Organization, ang baboy, baka, Taba ng baboy, baka ay nagdudulot ng cancer. Pero hindi ko naman sinasabi na totally iiwas tayo dito sa pagkain ng baboy at baka. Pwede kumain, pero pa konti-konti lang. Kahit ang mga processed foods, hotdog, ham, bacon, napakasama po talaga nito. So, konti lang kakainin o pinakamaganda, iwas na lang po. Pagdating naman sa french fries, medyo masama. Base sa pag-aaral sa mga hayop, nagko-cause ng cancer. Pero sa tao, hindi pa tayo sigurado. Ang pagkain ng mga donut, mga soft drinks, kailangan din natin bawasan kasi pag sobra tayo kumain ng matatamis, tataba tayo at, at pag naging overweight tayo, ito yung nagdudulot ng cancer. So, magbawas. Tulad ng sinabi ko, bawas tayo sa baboy, sa baka, at mas maraming isda ang kakainin. Ito naman yung mga pagkaing masustansya at pwedeng maka-prevent, makaiwas to sa cancer. Tulad ng mga carrots, bawang, prutas kasi may lycopene, may vitamin C, tulad ng mga dalandan, oranges, sari-saring green leafy vegetables, gulay, napakaganda po niyan sa tiyan natin, mataas yan sa fiber. Ang kamatis, very healthy din, may lycopene. Pag-iwas sa cancer at good for the heart. Ito pa yung mga ibang pagkain na titingnan natin. Yan po ang pipiliin natin. Green tea, may tulong din. Sari-saring isda, strawberries, ketchup, lahat po yan ay masustansya. Ito po yung ginagawa namin ni Doc Lisa. Madalas niya ito niluluto. Ito yung anti-cancer food namin. Uh, may broccoli or cauliflower, may shiitake mushrooms, talaga may anti-cancer properties at carrots. Ito pong shiitake mushrooms, nabibili ito sa palengke. And ito po binibigay sa Japan sa mga pasyente may cancer, nagki-chemotherapy. Pag kumain sila nito, mas bumibilis ang paggaling nila sa cancer. So in summary, ito po yung iiwasan natin para lagi tayong healthy, makaiwas sa cancer at iba pang sakit. Sapat na tulog, bawas sa stress, tulad na sinabi ko, tamang pagkain at exercise, tamang timbang. At huli sa lahat, ang pinakamahalaga sa lahat, number one, ititigil na po ang sigarilyo. Kung naninigarilyo po kayo ngayon, pakiusap ko para sa buhay ninyo, para sa buhay ng pamilya ninyo. Please, kung po pwede, uh, tigil na natin yung sigarilyo ngayon kasi yan talaga ay nagpapahamak. Hindi lang cancer, meron pang emphysema at napakalaking paghihirap sa pamilya. Pwedeng maubos lahat ng pera na inipon ninyo, kahit yung minsan pati yung bahay binebenta para lang ipagamot kayo. Kasi nga, pag nagka-cancer, ang daming sakit na makukuha. Okay, so please stop smoking para humaba inyong buhay, makasama ang pamilya, at sana po nakatulong itong video sa inyo. God bless po.